Pero nagulat po ako, mga kababayan. Sabi ni Senator Bongbong, wala daw bahid ang kanilang pamilya. ten billion dollars ang nanakaw nung panahon nila, four hundred fifty billion pesos. Anong hearing sa corruption nakita nyo nag-appear ang isang Bongbong Marcos? Kahit anong issue sa corruption, wala siya doon. Kami daw namumulitika kasi nilalabanan namin ang corrupt. Madali po, mga kababayan, madaling magsabi kami anti-corrupt. Pero yung itaya mo buhay mo, itaya mo karir mo, awayin mo. Eh si Enrile, nakaaway nila, pero ngayon siya ini-endorse. Kaya hindi inimbestigahan ang mga negosyo ni Enrile doon sa Cagayan. Yun po ang klase ng paglaban nila sa corruption. Salita lang, walang gawa. Hindi totoo, walang basihan ang numero. four billion dollars na po, dalawang bilyong piso ang na-recover ng P C G G. Ayan po, chairman ng COMELEC, dating P C G G. Na, hindi ko alam kung sa akin siya natatawa or kay Senator Bongbong. Pangatlo po, isang bilyon dolyar ang ngayon pinaglalabanan pa rin ng gobyerno at ng Marcos family. Pang-apat po, sa S A L N ni Senator Bongbong, two hundred to five hundred million pesos po. E never ka naman nagkatrabaho kung hindi sa gobyerno. Saan mo kukunin ang ganong kalaking pera? Martial law, twenty years, was not about peace and order. It was about keeping one family in Malacanang. Having said that,